So, safe nga ba ang rejuvenating set ng Brilliant? O ayan, Miss Glenda, makinig ka ha. Kasi ilang taon na akong nananahimik. Ilang taon na rin ako nanggigigil. Well, ito na yung tamang panahon para malaman ng mga tao yung katotohanan na ang hydroquinone at tretinoin ay FDA-registered drug products under pharmacology category dahil ito ay isang gamot. Hydroquinone para sa hyperpigmentation at tretinoin para sa acne. So ngayon na alam nyo na ang katotohanan, pag-usapan naman natin kung paano ba gamitin ng tama ang Brilliant Rejuve Set. Paano nga ba gamitin ng tama ang Brilliant Rejuve Set na merong hydroquinone at tretinoin para ma-achieve mo ang clear at glowing skin na hindi masisira ang skin barrier mo? Hi, Miss Chemist here at tara, pag-usapan na natin kung paano nga ba gamitin ng tama ang Brilliant Rejuve Set. Napaka-importante ng cleansing sa pagpapakinis ng balat gamit ang bar or liquid soap. Dahil ang mga facial cleansers ay may ingredient na tinatawag na surfactant at ito ang responsible sa pagtatanggal ng dirt, excess oil, sebum, at dead skin cells. Daytime, ang gagamitin mo lang ay Kojic Acid Bar Soap at sunscreen every 2 hours. Napaka-importante na mag-reapply ka ng sunscreen every 2 hours, lalo na kung gumagamit ka ng mga soap na merong kojic acid para maiwasan ang pangingitim ng balat. Dahil ang mga whitening ingredients katulad ng kojic acid ay nagpapabagal ang production ng melanin sa ating balat. Ano ba ang melanin? Ang melanin ay responsable sa pagbibigay ng kulay sa ating mga mata, buhok, at balat. At ang melanin din ang ating natural sunscreen dahil ina-absorb nito ang UV rays na galing sa araw, na siyang dahilan kung bakit nasusunog at nangingitim ang ating balat kapag nabibilad tayo sa arawan. Lagi mo lang tandaan na kapag gumagamit ka ng any whitening products, palagi ka dapat gumagamit ng sunscreen dahil kapag gumagamit ka ng mga whitening products, ibig sabihin pinapabagal mo ang production ng melanin sa iyong balat. At kapag hindi ka nag-sunscreen, dito nagkakaroon ng overproduction ng melanin dahil walang proteksyon na natural ang iyong balat from UV rays. At anong mangyayari? Melasma at hyperpigmentation. Pero kung gagamitin mo ng tama ang mga produktong merong hydroquinone at tretinoin, asahan mo na na magiging maganda ang iyong balat. Kaya huwag kalimutan gumamit ng sunscreen kahit nasa bahay ka lang. Nighttime, cleansing again gamit ang Kojic Acid Bar Soap. Napaka-importante na maghilamos ka bago ka matulog para maiwasan ang pagkakaroon ng tiny bumps, pimples at acne. Kung oily face ka, may melasma at may acne, makinig ka. So pagkatapos mo maghilamos gamit ang Kojic Bar Soap this time, sasabayan mo naman siya ng Hydroquinone Tretinoin Topical Solution Toner. Pwede mo ring isabay ang Hydroquinone Tretinoin Topical Cream.
Or pwede rin naman na i-alternate sila every night. Basta ang mahalaga, ang mga strong products sa gabi lang ginagamit. At pagkagising kinabukasan, huwag na huwag kalimutang maghilamos dahil bawal na bawal na nabibilad ang balat mo na mayroong hydroquinone at tretinoin dahil dyan nagsisimula na magkaroon ka ng melasma. So ulitin ko lang, daytime, soap and sunscreen every 2 hours. Nighttime, hydroquinone, tretinoin, topical solution toner, at hydroquinone, tretinoin, topical cream. Napaka-effective ng dalawang ingredients na yan basta tama ang paggamit. So nakaka-cancer nga ba ang hydroquinone at tretinoin? Ang sagot ay hindi, basta gagamitin mo ng tama. So once again, this is Miss Chemis and I hope nakatulong itong video na to para makapili ka ng tamang skincare sa skin type na meron ka.